Ako mo ang bola.
Ano nangyayari?
Lamang tayo, apat, lamang apat, lamang apat, lamang apat.
Ano, ano?
Ano yan? Anim na, anim na.
Ayan pa.
Ayan pa. Ayan pa! Ayan pa! Ah, ano yun?
Oo, oh, diyan ka muna. Huwag ka muna umalis. Oy.
Ay, tinago na.
Oo.
Walk out, walk out, walk out. Ito yung bola, ito yung bola. Bad trip to. Apat na, apat.
Eh, defense.
Ng defense. Ay, foul na, foul. Foul, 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 foul.
Nada pa ay foul daw.
Na, ano na yun? Ay! Ako mo ang bola.
Ano nangyayari?
Lamang tayo, apat, lamang apat, lamang apat, lamang apat.
Ano, ano?
Ano yan? Nailag.
Opo!
Anim na, anim na.
Ayan pa.
Ayan pa. Ayan pa! Ayan pa!
Opo!
Ay, sa...
Pinagpapawisan ka na! Pinagpapawisan na, pare!
Ang init eh.
Ah, wala.
S G A yun!
Ano yun? Ba't tayo pigilan yan?
S G A! Opo!
Ayaw pipigilan na ba?
Asan? Asa? Ilabas mo na yung ngipin mong nag-iisa!
Labas.
Ayaw ba?
Nangahawak na, nangahawak.
Ayaw ba? Akin na nga itong maskara mo! Hindi mo na naman natutuon to! Ayaw pa, kuya. O, ayan o.
Ano ayaw pa? Wala, binibasic lang ba?
Basic!
Ano yan? Ba't binibasic lang? Nakakainis naman yung mga ganon.
Opo!
Talagang pangasar.
Eh, may pusta eh. Nakautang ng five hundred.
Pre, akin na yung five hundred ko!
Ba, kinukuha na.
Oh, ayos ah.
Yo, five hundred!
Ang angas ba?
Sarap na ulam ko ngayon!
Hindi ka bibigyan ni Idol Mac.
Yempo!
Ah, yempo.
Ibabawas na sa utang mo yun.
Ano yan? Labing lima na.
Pre, pre, tinan mo, abot na sa ulo!
Ano ba? Masakit na ulo, masakit na ulo. Ayun pa oh. Nani, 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 nani. Disete na, disete. Ano, may pag-asa pa ba yan? Two minutes na lang yan.
Wala na, wala na yan!
Haba-haba pa ng oras eh.
Huli pa, huli pa!
Asan, asan?
<laughs> Ayun o!
Ah, uli, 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 uli. <laughs>
Bang! Three point!
Oo. Wala. Ano?
Lalo ka ba't tinatambakan? Oo, oh, diyan ka muna!
Ah, ano yun?
Huwag ka muna umalis! Oy!
Ay, tinago na.
Oo!
Walk out, walk out, walk out.
Wala!
Hindi na tinapo.
Opo!
Ito yung bola, ito yung bola.
Pre, anong gagawin ko?
Banggay mo. Drive mo, drive mo. Drive mo, drive mo. Bad trip to. Bad trip to.
Bug. <laughs> Ang binangga. May foul niya, may foul.
Oh!
May foul, may foul.
Hey, you have ko, five hundred ko.
Anong five hundred? Yung tama.
Oh, tama ko, five hundred.
Sa game two, sa game two ka na bumawi, di ba? May utang ka sa akin five hundred. Bayad mo na muna sa akin yun.
Wala pa.
Ha? Eto ha, siningil ko muna yung utang niya para wala na siyang iintindihin. Na inuha ko na yung ano, five hundred.
Oo, pre.
Sa game two na ha.
Okay yun. Halika na, pares tayong talo. Halika.
<laughs>